Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Masuswerteng kulay, color blue and color silver. Ang mga kahulugan ng kulay, ang blue at silver ay nagpapahiwatig ng emosyonal na kaliwanagan at katahimikan ng damdamin. Ngayong linggo, mas mainam na bigyang pansin ang iyong panloob na kapayapaan at emosyonal na kalusugan. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number four, number eighteen, number twenty-seven. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng mensahe ng proteksyon, matibay na desisyon, at panibagong oportunidad na mula sa matagal mo nang hinihintay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Masuswerteng kulay, color green and color black. Ang mga kahulugan ng kulay, ang green at black ay sumisimbolo ng katatagan at pagbabago. Ngayong linggo, maaaring may mga desisyong kailangang gawin para sa iyong personal na pag-unlad. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number twenty-nine, number ten, number twenty-five. Kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng balanse, mahinahong pagdedesisyon, at masusing pagtingin sa mga oportunidad na nasa paligid mo. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Masuswerteng kulay, color yellow and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay nagsasaad ng kaliwanagan at bagong ideya. Magiging malikhain ang iyong isipan ngayon at makakabuo ka ng mga plano para sa hinaharap. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number thirty, number thirteen, number twenty-six. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay inspirasyon para simulan ang bagong hakbang at sundin ang iyong tunay na layunin sa buhay. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Masuswerteng kulay, color pink and color violet. Ang mga kahulugan ng kulay, ang kombinasyong ito ay nagpapahiwatig ng kagandahang loob at espiritual na koneksyon. Linggo ngayon, kaya't mainam na magpahinga at pahalagahan ang ugnayan sa mga mahal sa buhay.
Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number five, number fourteen, number twenty-two. Kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng kalayaan, kabuuang kaisipan, at panibagong direksyon sa mga relasyon at personal na intensyon. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Masuswerteng kulay, color orange and color black. Ang mga kahulugan ng kulay, ang orange at black ay nagsasaad ng lakas ng loob sa gitna ng pagbabago. Ngayong linggo, magagamit mo ang iyong tapang upang makamit ang personal na tagumpay. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number seven, number sixteen, number thirty. Kahulugan ng mga numero, nagsasabi ito ng paglalakbay, pagpapasya mula sa puso, at tagumpay na bunga ng determinasyon. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Masuswerteng kulay, color brown and color gold. Ang mga kahulugan ng kulay, ang brown at gold ay sumisimbolo ng kasipagan at biyaya. Ang araw na ito ay mainam para magplano at magsimula ng mga gawaing makapagdadala ng pangmatagalang benepisyo. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number thirty-six, number eleven, number twenty-four. Kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng katatagan, suporta mula sa iba, at tagumpay sa pamamagitan ng tiyaga. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Masuswerteng kulay, color yellow and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay nagpapahiwatig ng malinaw na pananaw at panloob na balanse. Maganda ang araw na ito para maglinis ng isip at puso. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number three, number eight, number twenty-one. Kahulugan ng mga numero, simbolo ito ng komunikasyon, lakas ng loob, at pagsisimula ng mga bagong ideya o proyekto. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Masuswerteng kulay, color maroon and color gray. Ang mga kahulugan ng kulay, maroon at gray ay nagpapahiwatig ng kontrol sa emosyon at katalinuhan sa desisyon. Ngayong araw, makakaramdam ka ng inspirasyon upang gumawa ng mas malalim na koneksyon sa sarili.
Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number eleven, number fifteen, number twenty-nine. Kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng inspirasyon, tapang sa harap ng emosyon, at tiwala sa sariling kakayahan. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Masuswerteng kulay, color light blue and color yellow. Ang mga kahulugan ng kulay, ang light blue at yellow ay naglalaman ng sigla at kaliwanagan. Ang linggo ay magiging panahon para sa masayang ugnayan at pagbabahagi ng ideya sa iba. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number ten, number nineteen, number twenty-eight. Kahulugan ng mga numero, simbolo ng aktibidad, pagbubukas ng bagong daan, at pagsisimula ng proyektong makakapagpabago ng buhay. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Masuswerteng kulay, color dark green and color silver. Ang mga kahulugan ng kulay, ang dark green at silver ay sumisimbolo ng karunungan at pag-unlad. Linggo ay mainam na araw para magmuni-muni at planuhin ang susunod mong hakbang sa buhay. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number eight, number twenty, number thirty-one. Kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng disiplina, personal na lakas, at pagkamit ng matagal ng layunin. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Masuswerteng kulay, color aqua and color white. Ang mga kahulugan ng kulay, ang aqua at white ay nagpapahiwatig ng pagkabuhay ng pag-asa at kaliwanagan ng isipan. Maganda ang araw na ito para sa pagpapahinga at pag-iisip ng mga bagong direksyon sa buhay. Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number seven, number nine, number twenty-three. Kahulugan ng mga numero, nagsasaad ito ng espiritual na inspirasyon, kalayaan ng isip, at matalinong pagpapasya. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Masuswerteng kulay, color pink and color gold. Ang mga kahulugan ng kulay, pink at gold ay simbolo ng intuition at kasaganaan. Ngayong linggo, ang pakikinig sa iyong damdamin ay maaaring maghatid ng swerte at kagaanan ng loob.
Ang pakahulugan ng mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, number thirty. Kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng emosyonal na balanse, swerte sa tahanan, at tagumpay mula sa mga desisyong pinag-isipan ng mabuti.